Alright, mga good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kamuning. At ngayon, samahan niyo ako dun sa lupa mga kamuning, no? At gusto ko lang i-update sa inyo dahil ang tagal ko din po wala pong update doon. At dahil habang mag-update tayo sa lupa, magdala na rin tayo ng walis tingting mga kamuning para maglinis na rin tayo dun sa lupa natin mga kamuning, no? Matagal ko itong hindi na-update sa inyo guys. Ngayon lang ulit. At meron pa rin ako isang pupuntahan na lupa mga kamuning. Abangan nyo lang po yun. Ayan, na, yung tipong simple-simple lang natin mga kamuning, no? Pero may mga meron tayong mga nakatago. <laughs> Yan, magdala tayo ng walis tingting tsaka dustpan mga kamuning. So pumasok na po yung mga bata. Pumasok na po sa school. So ako na lang po ulit yung natitira dito mga kamuning. Nasa bahay, si Paga pumasok na rin. Tapos ang tatay na doon sa kubo. So hindi pa po ako nagpapakita sa kubo guys, sa tatay. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ng tatay ngayon. Good morning, Ate Ami! Ayan. Huh. Ay, di nagulat. <laughs> Hindi nagulat ang tito guys. Gulatin ko pa sana kasi ang ingay ko. Dito tayo sa kabila. Tagal ko itong hindi na-update eh. Ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit.
Kuhanin mo naman niya.
Din eh, sa bakanting lote. Bless.
Hanggang sa ako yung tumaas ng dugo ko.
Ayan.
Nervyos na ako.
Magwawalis po dito. Yung lupa na nabili.
Nervyos na ako.
<laughs> Din eh ha. Alright, at ito na yun mga kamuning, no. Agoy. Daming basura guys. Hanggang saan ba no? Kuya ano? Darling, hanggang saan nga ba yung lupa na yun?
Yan, dyan. Tsaka doon sa may bomba.
Ay, dito lang.
Hindi, yan sa may ano ng yero namin.
Tuluan, tuluan, tuluan.
Yung,
Ah, ito lang sa Biyero?
oo, dyan sa tuluan.
Tuluan.
Yan, yun di ba yung garne? Are.
Yung sira.
Yan, sa dulong yan. Dulo na.
Ay, ito.
Yan, sa dulo ng bubong na yan.
Sa dulo ng ganyan na yan. Di ba may bubuhusan din eh.
Hindi, maliit lang pala, no? Maliit lang pala, guys. Hindi pala to sakop din eh.
Ayan, dini, pamula din sa ano, are. Sa aming kubo na rin.
Ay, dito pala.
Yan, yan, yan. Dito.
Ito, sa may bomba.
Oo, diretso yan.
Dito tapos hanggang dito, no? Din eh.
Yan, sa may bubong na yan, sa tuluan.
Eh, di ba pag ganun pala siya, no?
Square.
Maliit lang nga. Tagal ko ba man walang update? So na yun, ito na yung mga kamuning, no. Magwalis tayo ng kaunti. Tapos, buti na lang meron ditong poso na palatandaan mga kamuning. Magwawalis tayo. Dami oh.
Ba't hindi pa pinagagawa? Amo na eh, pagagawang bayan.
Wala, di pa po. Kahirap magwalis na tapos hawak-hawak mo ang GoPro ah.
Ayaw nga.
Yan natin, set nga natin din eh.
Ito, yung motor, eh, alis ko, hindi.
Pwede po.
Alis ko.
Ipod-ipod mo tate.
Pwede po. Tapos, pero na lang ako ng ano, ng upuan.
Ba wala kang kasama.
<laughs> Yan. Maggamit tayo ng upuan mga kamuning para kita tayo kung no, nagawalis tayo mga kamuning. Yan at ano, iipod na yung motor para makapagwalis tayo ng maayos. Pwede ba dyan magsilab, kuya?
Eh, di, iwan ko lang kung may usok.
Basta ang
Ang problema yung pag mausok.
titingnan mo kung saan ang ano ng uso.
Ay, gawa ng hangin, no? Tama.
Siyempre, ang mga kapitbahay.
Kaya nga.
May bata dyan sa kabila.
Tapos ang dami pang basura. Dito na ata nagtatapon ng basura eh.
Baon mo yan.
Ha?
Pabaon mo dyan. Pabaon mo dyan.
Ang maganda dyan, pabaon mo.
Pabaon, tapos magbabasura ulit.
Ay, oo, hindi maiwasan yun.
Kami nga, ang aming nga likod doon, napuno na ng basura. Eh, pinaupa pa namin sa libo.
Ang likod eh, napuno na eh.
Ganun talaga na pag wala mga tao, no? Wala masyado nagbabantay.
Oo. Walang nag-ano. Parang hindi ko muna araw-araw sila.
Ano nga?
Hindi matagal. Kaya?
Sisilabin ko sana to mga kamuning, kaso may mga bata kasi dito eh.
Kaya, tingnan natin ito.
Konting walas lang tayo guys kasi ayun na yung basurahan, no. <laughs> Oh, di ba?
Ano ba yun? Ano yun? Wala. Ikaw naman gusto mo. Ay, kapag gano'n, magsalita. Magtuwid.
Ah, dami ko yan.
Ay, hindi pa magsalita ng tuwid.
Pag ang mga bata guys, pag dumating galing school, papaayos natin tong mga basura mga kamuning para wala nang kalat din sa lupa. Wait pa nun. Pag pinag-ano to, up and down.
Ayan.
Mangyayari nga niyan, ganyan.
Up and down, no.
Kaya hindi pwede kang umano ng ano, matutuluan kayo.
Hanggang saan ba?
<laughs> Hanggang tuluan, yan.
Hanggang saan, kuya?
Ang sinasabing tuluan, hanggang tuluan ng yero, hindi kayo pwedeng umano, sige, matutuluan kayo.
Ay, dito lang. Ay, oo, dito lang, no.
<laughs> Hanggang dyan kayo sa tuluan. Ayan. At saka yun, pag ganun, ganyan.
Hindi, abot dito yan. Hindi na.
Ay, hindi. Hanggang tuluan nga lang kayo. Oh. Oh.
Ayun nga, hanggang dyan nga.
Oo.
Oh, tama.
Kung hanggang saan din eh. Hanggang saan doon, ikaw kayo hanggang doon.
Pababa pala to na, pababa.
Mm.
Ayun, ganun lang yung mga kamuning. Konting walis lang. Matagal na kasi ako wala akong update dito sa lupa eh.
Ganun lang. Dati yan talaga. Di ba yan ni dati sabi ano ko.
Ayo.
Kaya yun ang
Alright. Larga na ulit tayo mga kamuning. Larga na ulit tayo. Pero,
pabaon mo yan, pabaon mo.
papabaon natin tong ano yung basura dito guys. Ayan. Kulang 2 taon na to eh mga kamuning. Nandito dito, di ba? O, 3 years na siguro din pala. 3 years na nawala akong update dito sa lupa na to. Tama ba? Meron na 3 years na to, Kuya Madi.
Ha?
Wala pa.
Wala pa, 2 years na.
Ah, bakit lang?
Yan yung ibig sabihin nung siya ay nag-vlog nung nakaraan. Ay, si ano pala, si Christina pala nag-ano noon.
Hindi!
Basta itong lupa yan, hindi lang 2 taon.
Tama.
Mga 3 years na na.
Oo.
Oh, 3 years na to na nabili tong lupa na to mga kami.
Nung nabili yan, matagal na.
Mas maganda to, ano, mas maganda to patayuan ng bahay.
Hindi lang.
Tapos kasi kapag dating kasi ng mga sama, marami na upa. O, diba? Mapapagkakitaan pa rin. Right. Okay. Tayo ay lalarga na ulit.
Hindi lang 3 taon.
Ha?
Hindi lang tatlo, baka may ka-apat na yan, hindi.
Sa bagay, ilang taon na ba ako nagbablog? 5 taon. 5 taon na ako nagbablog mga kamuning eh. Kaya dito na ulit tayo. Balik na tayo dito, balik na.
May sinasabi niya sa akin gano'n.
Shout out sa inyong lahat dyan. Yung walas ting-ting na ate Badiday, mga kamay, hiniram ko. <laughs> Balik na tayo sa bahay. Alright, may tugtog guys. May na ulit. Alright.
Ay, pero kutsilyo, anin ko na to.
Nasa baba.
Ano sa baba? Ang sexy mo naman.
Yes.
Saan ka galing?
Nag-vlog sa update sa lupa ko ba?
Aba. Kutsilyo wala, gunting. Lahat na lang wala.
Nasa baba. Nasa baba nga.
Oh.
Oh, tara.
Sige, sige na. Pero ako.
Dumating si Louie mga kamuning, meron dalang ano.
Ano ako kutsilyo kasi ano ko yung she. Sige na, she.
Batang aga mo ata na malengke ngayon.
Eh, syempre, parang, ay, mamaya mainit na. Hindi na masarap mamalengke.
Ah, abangan nyo mga kamuning yung vlog ni Louie. Meron siya biniling bigas. Tay! Pero mo kung ano.
Pa, ang dami nyo na mahugasin pa. Ha? Ang dami nyo na mahugasin pa. Pero mo na kutsilyo pa.
Ay, kutsilyo daw. Pero daw gunting.
Gunting.
Kutsilyo.
Ano eh? Kutsilyo, gunting. Ano?
Gugupit ka?
Ayos, ano? Ano ko lang yung tali ng bigas. Wag!
<gasps> Parang aga mo umalis.
Eh, syempre, para ano, makapag-vlog ng marami.
Sa bagay.
Di ba, Jano?
<laughs>
Alright.
Sexy daw ako guys. Sexy daw. Sexy na ba ako? Di na ba ako timba?
Konti pa.
Walang hiya ka talaga ka, Tela.
Konti pa.
Ayun <laughs> na guys, oh.
Bigas. Bigay ni Mayor.
Bigay ni Eh, itatakal-takal mo, ganun.
Ha?
Itatakal-takal mo.
Katatakot talaga ako.
<laughs> Ay!
Aray ko. Suot mo nga tong helmet tapos sundan mo ako.
Oh, sige, sundan kita. Bilis. Siguro din mo. Ay!
Naku po, hindi pala kaya.
Di ka siya. Hawakan ko na lang.
Hindi.
Naging videographer pa nga.
Sundan mo ako ha.
Game.
Ay!
Tulog pa ata sila.
Himala guys, bumili ng bigas si Kapanalig. <laughs>
Ano tulog pa ang people? Wala, tulog pa sila. Mamaya na natin ano to. Tulog pa sila. Ito nalagay natin dito.
Ay, ganyan.
Alright, mga kamuning, magtiklop tayo ng mga damit ni Kapanalig.
Nakita ko yung video. Video, pag na ilang $9.
Bilang asawa daw guys, responsibilidad na magtiklop ng mga damit.
Pag $9, yun ano ko din eh. <laughs> Tapos publish. Ano ko, tiga 12.
<laughs> Kala mo yung asawa.
Oh.
Hindi matututo ko.
Kaya na lang ko yung ano pag
Ay nag-upload kayo, wala namang title eh.
pandalas na nga ako kagabi, buti ako na ano, nagising. Sabi ko pambukas.
2:00 yata ng madaling araw yun.
Tukod sa gabi na si paring Tano. Ang babata ba naman ang kalaban?
Sino ba nag-champion?
Sina Albanya, oh.
Talo sila. Sino?
Albanya.
Ano ito yung ang galit ko ding dito eh.
Sina nag-champion sina Kabakaw.
Hindi daw ma...
<laughs>
And guys, tapos na tayo magtiklop. Ibigay na natin yung hanger sa Mama Rhea.
Ala na, bata sa baba.
Pare, huwag na mapanuhin.
Ma!
Ay.
Ano yung hanger, Ma?
Ha?
Ito ang hanger.
Kunin mo na.
Ha?
Kunin mo na.
Sige.
Ha?
Punta tayong dagat mamaya pagkatapos ko magtiklop.
<coughs> Huwag na lumabas. Sa nakain. Huwag na lumabas, nakain pa. Naka doon.
Babata na.
Tapos na tayo magtiklop. Yan. Tapos na yun ah.
Hey!
Tapos nandito na si na Kuya Japer, si Kuya Rigandok, si Kuya Ute guys. At ayusin natin tong mga hanger.
Sabi bata ba na rin.
Kasi ay gagamitin to ng Mama Rhea.
Pinatay ko, hindi naglaro. Yan ang si Albania. Yung si Albania yung coach nila.
Ma, saan ko ito ilagay, Ma?
Puro tres ang ginamit.
Ma! Dito ko na lang ilagay. Alright.
Pumukot na si paring Tano.
Mamaya na ulit tayo. Kita-kita kits.
Dami mo. Hindi pala po sa tao.
<laughs> Nagulat si Kuya Rigondo, kasama daw ako.
Bakit?
What?
May kasama pala kami mga katakbo. Ang pusang laot nandyan. Yan.
Say! <laughs>
Kasama pala natin yung
Kamuning murag mini.
Yes. So, traffic ngayon. Kita niyo naman. Sa oras na ito, si Kamuning ay naka-black na short.
Alright, let's go na mga kamuning. Ang ganda na ngayon ng plaza, oh. Tagal ko din hindi nakapunta sa plaza na yan. Punta kami ng Balay, sige.
Balay, sige, meron tayong super dahil.
Louie, dadalhin kita dito sa loob. Ay, dadalhin kita dito sa loob.
Ha? Ano ba yan? Kulungan?
Kulungan. <laughs>
Ikaw na lang, mauna ka na. Okay lang ako.
Ha?
Mauna ka na, okay lang ako.
Oo. <laughs> Ang sarap magala, ang init.
Init?
Walang dalang long sleeve.
Kawawa yung kutis ni Regondo.
Hindi na magbabago <laughs> yun. Kuya Rigondox! Ay. Oh! Oh! Nakaw. Ikot na lang daw, ikot. May patay ata. Ang ganda ng motor ni Kuya Kuya. No?
Nakaw, may problema pa ang motor, guys. Makulang ka ng gas. Mandar. Namamatay. Tulak na lang ako, tulak. It's mga kamuning na at nauna na kami dalawa ni Kapanalig dito sa bahay. Yung kakasusuklay mo lang ng buhok, pagtapos sakay ka ng motor, yung buhok naging alambre. <laughs> Kaya yun mga kamuning. Jj! Tagalata. Tagalata. Bye-bye. Alright, so at hanggang dito na lang muna yung aking vlog mga kamuning at maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.